Kararating ko lang, dala ko yung aking barong galing sa trabaho. At samahan nyo kami, ang Santacruzan ng Bayan sa Toronto. Let's go!
Ang Santacruzan ay isang magandang paraan para ipakita at payabungin ang ating makulay na kultura dito sa Canada.
Santacruzan is so much more than just a parade. It's a vibrant expression of Filipino faith and tradition and community, and it commemorates Queen Helena's sacred journey and marks the beautiful culmination of the Flores de Mayo. We're reminded of the enduring contribution of the over three hundred forty thousand people of Filipino descent who call our province home. Thank you for all that you do to make Ontario the best place in the world to live and to work and to raise a family.
Mabuhay ang M U G B I I! Mabuhay ang Makabansang Unifikasyon ng Guardians Brotherhood International Incorporated! Mabuhay ang Santacruzan! Thank you and enjoy the rest of the night.
Maraming salamat, Chairman Mario Alae Perez. Si Jenny nga po pala, mag-sing, mag-hi nga po tayo kay Jenny. Hi, Jenny!
Hello! Sa Pilipinas ay nag-Flores de Mayo din po ako. Isa din po ako sa Reyna Morena. Hindi ko lang po, nung huli kong sali sa Flores de Mayo, I'm not sure kung bakit ako ginawang fairy. Kasi may age, oo.
Fairy.
Wala namang fairy sa Flores de Mayo.
Ako naman, Jenny, gusto ko ikwento rin yung aking karanasan sa Pilipinas. Hindi ako naging reyna.
Ako po ay naging escort.
Wow!
No? At uh, may mga lusis-lusis pa.
May lusis? New Year?
Tapos ang hindi ko maintindihan bakit kami naglalakad ang sa gabi na yon, ano?
May lusis.
Pero enjoy, enjoy. Ladies and gentlemen, let's give it up to D J Ryan Orlando!
Akala ko magsasalita lang ako, kakanta pala ako. Ah, pasensya na po kayo, isa po dapat ako sa pag- magpaparada rin, pero na-late lang po. Ito po parusa ko daw.
Tapos na ang ating napakagandang event tonight. Ito po yung Santacruzan twenty twenty-five na nagpasa ang uh, mga reyna ng twenty twenty-four papunta sa mga reyna ng twenty twenty-five. Ang nasa likod po nito ay ito po ang makabansang unifikasyon ng Guardians Brotherhood International. At sa highlights na ito, nais natin pasalamatan ang lahat ng mga bumili ng ticket, ang lahat ng mga reyna, ang lahat ng mga leaders, ang lahat ng mga sponsors. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli for the next Santacruzan twenty twenty-six. Ito po si Ronald Alan Turla. Paki-follow, paki-like, paki-share ang page na ito, PETMALU Canada T V at ang aking Facebook. Sama-sama tayo. Ano meron, ano wala?
Meron ditong mga Santacruzan at mga reyna ngayon. At anong wala?
Wala mga hari.
<laughs> Wala, wala tayong hari for today.